Hello mga manay, magandang araw po sa ating lahat. Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay at ngayong araw samahan niyo ako sa aking mini vlog para dito sa aking mga ginagawa sa araw-araw, sa aking cafe at sa aking sari-sari store. Oo nga pala mga manay, sa mga hindi nakakaalam, nagtayo po talaga ako ng sari-sari store dito sa baba ng aking cafe. Kasi nga bukod sa lagi kaming inaabot na ng madaling araw kapag nagsasara, kadalasan meron kaming mga kailangan sa aming kitchen na wala na kaming mabilhan at kadalasan din nagtatanong yung aming mga customer. So una ko ang ginagawa is nililinisan ko muna yung baba sa aking store. Then pagkatapos nun ay diretso naman ako dito sa aking cafe sa taas. So una kong nililinisan yung mga blender, yung mga table, kasi iniwasan ko na magkameron talaga ng langgam, lalo na puro dito syrup. At inaayos ko rin yung mga lagayan ng tubigan. At ngayong araw nga dahil day off ng aking mga staff, so ako po talaga ang maglilinis ng buong store namin. At dito nga una kong nililinis yung mga kalat-kalat, yung mga wire ng aming extension kasi ayoko talaga ng merong mga sumasabit or mga nakakalat sa daan. Kasi lalo na kapag biglang dumadami yung mga customer, talagang mahirap kapag meron kang sumasagi sa paa mo na sasabit na lang kapag naglalakad ka. Then dito nga itong aming machine ay kailangan na namin linisan. So ito nga pala yung kanyang mga nagigiling na coffee beans mga manay. So ang ginagawa ko dyan, hindi ko po yan tinatapon, nilalagay ko to sa aking mga halaman kasi pampataba na, pampaganda pa ng paglago ng kanyang mga dahon. Then yung kanyang pinaka parang, ang tawag dito, humihiwalay na katas din ng kape ay idinidilig ko rin paunti-unti sa aking mga halaman. So ito yung mga routine na ginagawa ko at sinasabi ko sa mga staff ko na huwag itatapon kasi sayang. Then pagkatapos kong malinis yung aming machine, yung table naman sa harapan at nagdi-display na rin ako ng mga cookies, yung aking mga binibake na homemade po sa aking cafe. So yes mga manay, yung mga bread, muffins ay ako po mismo yung nagbe-bake. At pasensya na kayo kung ganito yung boses ko dahil madalas na nga po ang pagpupuyat, kaya naman eto nga at na-enjoy ko rin naman yung ginagawa ko dahil ito talaga po yung gusto ko. So ito nga palang nilinisan ko mga bottle, yung aking Spanish bangus, atsara, chili garlic oil, then yung aming bagnet bagoong alamang ay ako po mismo ang gumagawa niyan. Pagkatapos ko mapunasan lahat ng mga kailangan, dito naman tayo sa pinaka table natin, sa ating sopa sa loob. So dito nga po pala ay fully aircon mga manay, kaya magandang tumambay lalo na ngayong summer, so hindi ka talaga maiinitan. Saka ko naman to iba-vacuum yung mga sulok-sulok na yan kasi hindi nakukuha talaga ng pawalis-walis yung mga alikabok na napupunta sa mga sulok-sulok ng ating upuan. Pati yung mga singit-singit ay kailangan linisan para maiwasan talaga yung matambakan ako ng trabaho. Next ko naman ay yung mga lagayan ng ating tasa, yung ating spoon at yung ating mga baso sa labas.
Sa ganitong pag-aayos
Naman mga manay, ay hindi naman po talaga ako nananawa kasi unang-una gustong-gusto ko tong ginagawa ko.
At pangalawa, OC po talaga ako sa mga bagay, lalo na pagdating sa kalinisan. Ayaw ko talaga ng makalat at gusto ko lagi napupunasan yung mesa, yung upuan, para maiwasan yung alikabok, langgam. Siyempre, kainan po ito, kaya kailangan laging malinis. At dahil nga dito ako muna ang gumagawa at saktong-sakto wala pa namang customer dahil dito po sa lugar namin kung kailan gagabi, dun dadami ang tao. At ang pinakalas ko, itong aking CR. So ito pong CR na to ay sa taas to, sa cafe mga manay. So nililinis po talagang maigi yan dahil nga syempre merong gumagamit ng ating restroom kaya kailangan mapanatili na malinis. Dahil yan ang number one na tinitignan ng ating mga customer. Lalo na kapag may mga bata silang kasama, kaya kailangan malinis, tuyo, para po talagang kaaya-aya sa paningin at pang-amoy nila. So nilinisan ko yan, binabad ko muna sa pampalinis, then saka ko yan ibabrush, then para matanggal talaga. Tapos malinis na, oh, di ba? So dito nagbabanlaw na tayo. O di ba? Gantong-ganto yung mga gusto kong gawain mga manay, yung tamang is-is kasi hindi ko yan tatantanan hangga't may nakikita akong dumi. Kasi ayoko nang merong naninilaw, ayoko rin po ng merong mga mantsa-mantsa. At ang pinakahuli namin, so ito yung aking ginagawa sa baba, sa tindahan ko sa baba is nagre-repack ng mga kailangan gaya ng mga ganito, yung mga tubs, yung mga paper plate, paper cup. So ito po yung mga madalas binibili ng mga customer namin tuwing gabi o umaga. At ayun lang mga manay, ang aking maghapon na ginagawa. Hindi ko pa pinakita sa inyo yung pagluluto ko. Kaya naman dahil sa daming pagod, yun lamang po ang aking masashare sa inyo. Kaya naman maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!